Yan, laro lang kayong dalawa dyan. Walang nana na lumabas lahat yun, pati tapos dumugo. Binila na namin ang antibiotic. Ayan, magaling na siya. Nilalagnat yan siya eh, nung namamaga ang mata niya. <laughs> Galing na, galing, galing talaga niya, uy. Saan ka na, Neng? Tuwang-tuwa, oh. Nagsasayaw pa talaga siya. Mm, galing, oh, sumasayaw. Hmm. Ayan, ayan na siya. Ang galing talaga ni Miming. Ito na, Ning, ah. Mm, ito na, ito. Mm, dali, maglaro na kayong dalawa dyan. Maglaro na kayo magpinsan dyan. Ay, hindi. Sige, maglaro.